Ang fox sa ilalim ng liwanag ng buwan. Madilim ang langit. Ngunit malaki at maliwanag ang buwan. Tinitigan ito ng maliit na fox na si Lua. Wow, napakabilog, napakakinang, napakaganda. At ko, gusto kong maging buwan, at ko, sabi ni Lua. At ko, kung nagniningning ako ng ganyan, magugustuhan ako ng lahat, at ko. Tumawa si Owl, at ko, ngunit ang buwan ay nabubuhay sa itaas ng langit, at ko. Sinubukan ni Lua na maging buwan. Dinaikit niya ang isang malaking puting bilog sa kanyang ulo. Tumakbo siya at kinagat ito gamit ang kanyang mga ngipin. At ko, mukha ba akong buwan, at ko, tanong niya sa isang ibon. Kumurap ang ibon. Mukha kang parang cookie. Nakaupo pa rin si Lua sa tabi ng lawa. Kinopya niya ang refleksyon ng buwan. At ko, hindi gumagalaw, dapat ay hindi pa rin, at ko. Splash! Napakurap siya, at nahulog sa lawa. Umakyat siya, basang-basa. At ko, ang hirap maging buwan, at ko, bumantong hininga siya. Tapos, whoosh! Isang shooting star ang lumipad. At ko, baka matulungan ako, at ko. Sumigaw si Lua, at ko, gusto kong maging buwan, at ko. Ang bituin ay kumikinang, pagkatapos ay naglaho. At ko, ha, hindi gumana, at ko. Tumalon siya at umikot. Maliit na fox pa lang. Mag-isang nakaupo si Lua sa isang burol. Nalungkot siya. Tapos may tumakbong squirrel. At ko, salamat sa paghahanap ng aking acorn, at ko.
May dumating din na kuneho. At ko, iniuwi mo ako kagabi, at ko. Dumating pa ang mga hayop. At ko, lagi mo kaming pinapatawa, at ko. At ko, tulungan mo kaming magdala ng tubig, at ko. At ko, ginawa mong ligtas ang gabi, at ko. Napakurap si Lua. Nakaramdam ng init ang kanyang puso. Tumingala si Lua sa buwan. Tapos tumingin siya sa mga kaibigan niya. At ko, hindi ko kailangang nasa langit para sumikat, at ko. Ngumiti siya, malambot at maliwanag. Ngayon si Lua ay tumatakbo sa kagubatan araw-araw. Hindi siya ang buwan. Ngunit ang bawat hayop ay nagsasabi. At ko, si Lua ang pinakamaliwanag na liwanag sa ating mga puso, at ko.